Hindi ka nahihiya?
Wala naman po kasalanan yung bata eh. Ako po yung may kasalanan nito, hindi siya. Wala pa siyang kaalam-alam, hindi pa nga po siya lumalabas eh.
At wala na siyang malalaman dahil hindi na siya lalabas. Magbihis ka na, magbihis ka na, magbihis ka na.
Ayoko po! Ayoko!
Kailangan maalis yan. Happy birthday! Anak, ba't umiiyak ka? Ang aga ata ng pag-iyak mo. Akala ko ba naman tears of joy yan. Gift ko sa'yo. Ano to? Imbis na ako yung masorpresa eh. Sa saya. Ito ipapakita mo. Ano yan? Hindi nakakasorpresa yan. Hindi yan nakakatuwa. Ano yan?
Mami, I'm sorry po. Hindi ko naman po ginusto to eh. Hindi ko po sinasadya.
Hindi sinasadya. Andyan na yan. Anong klase yan? Lagi kita pinapaalahanan, Jalisha, di ba? Anong nangyari sa'yo? Saan napunta yung utak mo? Nakikinig ka ba? Hindi ba naisip yung future mo? Alam mo, may kakilala ko eh. May kakilala akong nag-aalis niyan. Pupunta ko yung mga ate ko, ha? Kailangan maalis yan sa lalo't madaling panahon.
Ayoko, Mami.
Anong ayaw mo? Nagkamali ka na nga, dudugtungan mo pa.
Mami, ayoko. I- isang malaking kasalanan yun pag ginawa ko yun.
Ayan ang kasalanan mo sa akin. Hindi ka nahihiya?
Wala naman po kasalanan yung bata eh. Ako po yung may kasalanan nito, hindi siya. Wala pa siyang kaalam-alam, hindi pa nga po siya lumalabas eh.
At wala na siyang malalaman dahil hindi na siya lalabas. Magbihis ka na, magbihis ka na, magbihis ka na.
Ayoko po! Ayoko!
Kailangan maalis yan.
Ayoko, Mami!
Hindi ka masusunod, ah. Pagbalik na pagbalik ko dito, dapat nakabihis ka na dahil pupuntahan na natin yon. Pupuntahan ko yung mga ate ko para ma, ma, naku, Diyos ko, para malaman niya nangyari sa'yo. Siguraduhin mo pagbalik ko nakabihis ka na, ha? Huwag mo painitin yung ulo ko. Isip.
Mars, sorry, inistorbo kita gabing-gabi na.
Hmm, kamusta? Ayos lang, ano ba nangyari?
Mars, si Jalisha buntis.
Ano?
Eh, Mars, sabi ko nga, dun sa dapat na mag-aalis din sa kanya, nung di ba nung buntis ako noon, yung kakilala natin. Sabi kong ganun, dadaling ko siya dun. Eh, ikaw lang na mapupuntahan ko. Hindi na ako pumunta kay ate kasi baka alam ko, di sila sasang-ayon eh.
Ano ba yan? Ba't naman ganun, Mars?
Mars, sobrang dismayado ko. Nangyari na nga sa akin, nangyari pa sa anak ko.
Hindi mo kailangan ipatanggal yung bata. Wala namang kasalanan yung bata eh. Tsaka, pinapaalala ko lang sa'yo, nung ikaw nasa katayuan ni Jalisha, kayo ng partner mo, lumapit kayo sa akin. Ikaw meron ka nung kasama eh, may kasandal ka nun. Pero, si Jalisha mag-isa lang yan eh. Ando na tayo, nagkamali yung anak mo. Pero, bilang isang ina, paramdam mo sa kanya na andyan ka bilang nanay niya. Suportahan mo siya, na hindi siya nag-iisa.
Mars, hindi eh. Anong ulitin niya yung nangyari sa akin? Ang hirap na nga ng pinagdaanan ko, dalawa pa kami. Eh ngayon pa na mag-isa siya. Diyos ko, Mars, mahal ko lang yung anak ko. Pinoproteksyonan ko lang siya dun sa mga kakaharapin niya.
Well, ando na tayo. Nagkamali na nga yung bata. Pero, huwag ka nang dumagdag pa ng isang pagkakamali na tanggalin yung bata. Lalo na wala na makasalanan din yung bata sa sinapupunan niya. Diba? Kung ikaw ba nasa sitwasyon niya ngayon, papatanggal mo ba? Siya lang na lang, siya na lang yung meron, oh. Wala na, wala siyang partner, di ba?
Ayoko lang naman mag-isa niyang harapin yun, Mars eh.
Mm-mm. Well, yun na nga, ipaparamdam mo sa kanya bilang nanay niya. Andyan ka para sa kanya. Andito naman kami din para sa para sa inyo dalawa, di ba?
Ano na.
Suportahan ka namin.
Matuturete na ako, Mars. Pero hayaan mo, kakausapin ko siya. Tama yung payo mo.
Pag-isipan mo mabuti, ha? Salba mo yung apo mo.
Ano na, Jalisha?
Alis na po ako, Mami. Kung buo po yung desisyon niyo na paalisin tong anak ko, buo din po yung desisyon ko na umalis dito.
Alam mo, Jalisha, nakaka-proud ka. Kasi anak, gaya ko. Ikaw din yung pinili ko nun eh. Isipin mo nga, kahit bata pa ako, tinuloy ko, di ba? Gaya mo ngayon, pinili mo yung anak mo. Kahit ayoko. Ganyan din ako nun eh. Pinili kita kahit laban sa buong mundo. Kahit alam kong compromise sa maraming bagay. Tinuloy kita. Ayan ka na ngayon. Manang-mana ka talaga sa akin. Anak talaga kita.
Sorry po talaga, Mami, ah. Alam ko naman po yun. Alam ko naman po na mali ito eh. Pasensya na po kung nabigo ko po kayo. Hindi ko naman po sinasadya na masaktan ko kayo eh. Pero ito po yung desisyon ko na ayoko po talaga alisin to.
Anak, ando na tayo sa nagkamali ka. Pero bilang tao, di ba? Ngayon, alam mo na yung pagkakamali mo. Naniniwala naman ako na magiging mabuti kang inay. Pero sa ngayon, mahalaga itama mo lahat ng pagkakamali mo. Ituro natin sa magiging anak mo kung ano yung kamalian natin pareho. Pagtutulungan natin yan, nak. Proud ako sa'yo. May pangalan na ba yan?
Um, wala pa po eh. <laughs>
Sabay natin pag-isipan. Dito ka na nga.
Sorry po talaga.
Happy birthday, anak.
Thank you po.